Yan. Good evening mga Lods, no? Binigyan tayo ng padala galing kay Sir Leo Leo. Tapos ito naman, mga cutting disc galing kay Sir Mike Aguirre ng Blue Shark. Yan. Galing kay Sir Mike Aguirre yan mga Lods. Shoutout sa iyo Sir Mike Aguirre ng Blue Shark Alabang. Tapos ito mga Lods, bubuksan natin to. Ito yung inaabangan ko, yung padala ni Sir Leo Leo. Yung mga Lods, ito muna unahin natin yung galing kay Sir Mike Aguirre, Blue Shark na mga cutting disc. Yan mga Lods. Kung gusto nyo mag-avail ng cutting disc, mura lang to. PM lang kayo sa akin o kay Sir Mike Aguirre. Yan mga Lods, maganda. Ganda ng pag, ano niya. Thank you dito. Thank you, sir. Yan. Mura lang to. Mura lang to kay Sir Mike Aguirre, mga Lods. Mura lang sa Blue Shark ito. PM lang kayo, PM lang pag gusto nyo bumili. Then, ito naman, ito ang bubuksan natin. Ito mga Lods. Bubuksan natin.
Yun. Binigyan tayo ng cutter. Yan mga lods. Binigyan tayo ng cutter. Magagamit natin ito. Saka, ito. Ito mga lods, ah. Ganda, oh. Yun. Binigyan tayo ng tester. 15B plus. 15B plus siya mga lods. Wow. Yun, oh. Yun, oh, mga lods. Ganda, oh. Thank you, thank you dito, sir. Thank you, Sir Leo. Yun.